Nagsimula sa biroan pero nauwi sa bayolenteng tagpo ang away ng magkapatid sa Marikina. Nasaksak ng isang lalaking may diferensya umano sa pag-iisip ang kanyang kuya sa gitna ng pagtatalo. Narito ang aking report. Bakas pa sa bahay na ito sa Barangay Malanday, Marikina ang krimeng naganap bago magtanghali kanina. Napatay ng tatlumpu't siyam na taong gulang na itatago natin sa pangalang Dong ang kanyang kuya. Hindi nagpaunlak ng panayam ang ina ng magkapatid, pero sa salaysay niya sa pulisya, narinig daw niyang nagbibiroan ng dalawang anak na nauwi sa asaran. Susunod niyang nakita may tama na ng saksak ang nakatatandang anak at nagpambuno ng dalawa. Nasugatan pa raw siya ng agawin ng hawak na patalim. Idineklara siyang dead on arrival sa ospital dahil sa tama sa dibdib. Sa presinto, iba na ang bersyon ng suspect sa nangyari. Nagkaroon ba kayo ng pagtatalo?
Hindi, ano muna, yung kahoy muna, hinataw niya ako, yantok sa ulo.
Kanina.
Oo, kanina ho. Tapos pagkatapos nung kinuha ko siya, panaksak. Tapos yung kinupagsasaksakin niya ako, naagaw ko, tapos siya nasaksak. Yun yung nangyari.
Ano bang pinagawayan ninyo?
Hindi, galit, galit po sa akin lagi yung kapatid ko, hindi ko alam bakit eh.
Hindi rin daw ito ang unang pagkakataon na sinaktan siya ng kuya. Ayon sa kanilang ina, may diferensya sa pag-iisip ang suspect. Regular daw itong may check-up sa mental hospital.
Ma-determine natin na meron nga siyang mental illness. So, i-inquest pa rin natin yung kaso sa prosecutor's office at bahala na yung piskal na mag-ano sa kanya. Magbigay ng recommendation kung uh, siya ba i-detain o i- i- dadalhin natin dun sa National Mental Hospital.
Isa sa ilalim sa inquest ang suspect at pansamantalang mananatili muna sa istasyon ng pulis habang inaantay ang desisyon ng piskalya.